Ayan guys, it's time to sahod sahod. Ano, magsahod kami ng tubig. May tubig na ga! Ni? May tubig, Ermin? Aray ko. May tubig, Ermin? Ang dulas ako. Ano? Yan. Yung hose namin yan dyan guys, oh. Tapos, yan. Yan. Hmm, madulas. Hmm. Iya, aray ko. Madulas kilas tatay. Iya, aray ko. Kikay. Yan. Diyan kami kinang nagligo niyan lahat. Ate, wag mong hawakan! Ito kami nagligo lahat kanina kaya ubos lahat tubig pundo namin. Hintayin natin. Nabuksan nila kanina doon yung main na ano, na malaking punduhan ng tubig toong. Yan.
Baba? Sanay man.
Ihi mo na ako. Ayan na. Ate, alis ka dyan. Alis ka muna. Ayan, oo. Ayan pa lang, guys. Bakit yan ganyan, Mino? Dapat nakatanga yan para makahugot tubig.
Hindi amo na.
Ah. Mukha nyo nakatanga. Mamaya, guys, lalakas yan. Wala, ubos lahat tubig naman kaina. Dandahan na, lumalakas, guys. Oh. Kanina pa yan. Gumaganyan. Kasi hangin yan. Maiyak na si Il. Bakit? Pag umaga, kanina bukas naman to. Tapos ngayon ulit hapon kasi puno na naman yung punduhan. Buksan na naman nila. Sahod na naman kami. Ang layo kaya to ng pag kinagkukunan po. Yung pinakapuno na ba? Kung dati nag-iigib kami.